Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay yun, so uh, wiring diagram ulit tayo, no? And uh, kung nabasa nyo na yung ating thumbnail, so for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-wiring ng uh, five pin C D I. Yan. So napakadali lang naman nito guys, no? Uh, nung nakaraan kasi, uh, may in-upload akong uh, video which is kompleto na siya. Meron na siyang stator, uh, ignition coil, uh, C D I, rectifier, ignition switch, ano pa ba? And uh, battery. So dun sa part ng C D I, uh, which is may color coding naman siya, no? Pero ngayon, ang uh, i-tutorial ko sa inyo or ituturo ko sa inyo yung position ng wire natin. Kahit na may color coding yan. So huwag tayong magbabase sa color coding lang ng uh, wire, no? Uh, mas mainam pa rin na alam mo yung position or yung uh, function ng bawat pin na yan. So for today's uh, video, no? So bali five pin yung ituturo ko sa inyo. And uh, meron nga pala tayong tatlong uri ng C D I, no? Isang four pin, uh, isang five pin, at saka isang six pin. So five pin muna tayo, which is common sa mga uh, motor ngayon. Or halos ng uh, motor ngayon is five pin. And uh, sa mga susunod na vlog, uh, ituturo din naman natin yung four pin and uh, six pin. So bali, focus muna tayo dito sa five pin. Okay, so sa five pin, so pag sinabing five pin, so may five wires yan, ano? Kahit na, again, kahit na alam nyo na yung mga color coding nila, kung saan itatap, kung saan i-connect. So mas mainam pa rin na alam mo yung function ng bawat pin na yan, no? Kasi uh, lima lang naman yan, napakadali lang naman yan. And uh, minsan kasi sa mga ibang uh, shop or sa mga ibang nagdi-D I Y, hindi akma yung color coding na uh, na ibibigay nila. For example, bumili ka ng socket na ganito or uh, bumili ka ng harness. So hindi siya akma or magkaiba yung uh, kulay. And uh, dapat or alam mo yung position yan. And uh, minsan kasi may mga nagkakabaliktad dyan guys, ano? Kaya dapat alam mo yung positioning nila. Okay, so uh, umpisa na natin, din na natin papatatagalin pa yung ating tutorial. So kung makikita nyo, kulay red lahat ng uh, uh, nilagay kong uh, linya para visible siya, kasi kung uh, black siya, medyo hindi siya makikita. Okay, so unahin natin tong gitna. So kung mapapansin nyo guys, bali anim dapat yan, kaso walang laman yung isa kaya five pin lang siya. So napakadali lang naman, unahin natin tong gitnang baba. Ayan. So yung, yung gitnang baba, so tatlo yan eh. one, two, three. So sa gitna muna tayo. Itong gitna na to guys, automatic yan yung ating Uh, kill switch. Bali, ang kulay nito guys, itong wire na to is uh, black na may stripes na white. Yan, so excuse. Okay. So yung function nito, siya yung kill switch. And yung kulay ng wire niya is black na may stripes na white. So yung kill switch natin guys, uh, kapag kasi umandar na to, nag-function na yung C D I natin, tuloy-tuloy na yun. Magdi-dis-, uh, mag-i-impact yan ng kuryente sa loob, i-discharge niya. At uh, para ma-discharge yun, kailangan meron tayong trigger or, uh, or uh, uh, pick-up coil. Kasi pagka yung trabaho ng C D I natin is capacitor discharge ignition. So, uh, capacitor siya na magcha-charge ng current and uh, biglang charge. So, para i-charge niya yun, kailangan pitikin siya ng ating pulser. Okay, so na-explain na natin yung kill switch. Uh, I mean yung uh, function ng C D I or yung pinaka main purpose ng C D I. Then yung kill switch naman is para pahintuin yung trabaho niya or para patayin yung trabaho ng C D I. So shutdown lahat, kaya yung motor natin namamatay. Okay, so yung babang gitna, kasi tatlo yan, sa, dala, uh, sa taas dalawa lang naman. Yung babang gitna is kill switch, then black and white yung color na wire. Then next naman, uh, dito naman tayo sa kabila. So kung mapapansin nyo, uh, left siya dito, no? Left. So dito kasi right, dito yung left. So left naman, yung kulay ng wire na yan is kulay, yan, green. So madalas green, and uh, pagdating naman sa ibang brand, nagiging kulay black yan, ano. So pero pagdating dito sa five pin, yan ay kulay green. And yung green naman na wire na yun, yan yung ating ground or negative. Yan. So yung kulay niyan guys is kulay green. So pagka nakakita na kayo ng green, yan ay automatic na ground or negative. Again, uh, black and white, yung gitnang baba, kill switch. Then uh, sa right natin, I mean sa left, sorry, sa left, yung green, kulay green na wire, ground or negative. Then dito naman tayo sa taas, sa may left part and uh, taas. Okay? So itong taas naman natin guys, ito yung uh, color coding muna tayo ng wire. Ang kulay nito is, ayun, kulay Blue na may stripes na white. Yan. So, excuse again. So, blue na may stripes na white ang kulay niyan. So, upper part tayo guys ha. Upper, uh, left upper part. So, kulay niyan is blue na may white. And dito naman, uh, ito yung ating uh, pickup coil. So, napakaraming tawag dito eh. So, wire na to. Pwede maging pickup coil, pwedeng trigger, or pulser. Yan. So, kahit alin dyan. Basta, pag nakakita kayo ng blue na may stripes na white, automatic yan ay pickup coil, uh, trigger, or pulser. So, ang trabaho niyan guys, ito yung pumipitik or uh, uh, may, may magnet din yan, ano? So, kapag dumaan yung kunya ng ating magneto dyan, uh, siya yung magpipitik or magsisignal sa ating uh, C D I, napakawalan yung uh, uh, kuryente na naimbak niya sa loob. Okay? So, ganun yung function ng kulay blue na may stripes na white. Or yung ating pickup coil or trigger or pulser. Okay na tayo doon. Then, next naman, dito naman tayo sa part ng right upper part, uh, upper part pero right. Right upper part. Yan. So, nakakalito rin, ano? And pagdating naman dito, uh, ang kulay naman ng wire na to is black na may stripes na yellow. Yan. Yan. Excuse guys. Yan. Black na may stripes na yellow. And ang uh, trabaho naman nito guys, ito yung uh, wire na papunta naman or yung dinischarge ng ating C D I or yung lumabas na kuryente galing sa loob ng C D I na pinick up nito or uh, tinrigger nito. Papunta naman to sa ating ignition coil. Ignition coil. Ayan. So, ganun lang kasimple guys, ano? Um, pag nakakita kayo ng black na may yellow na wire, uh, black na may stripes na yellow, automatic tatakbo na yun sa ignition coil. Kasi uh, yan yung galing dito sa loob uh, na inimbak, then pinalakas, tsaka pinitik or tinrigger ng ating pickup coil. And so, syempre lalabas na siya doon. And uh, pagdating niya naman dito sa ignition coil, uh, yung ignition coil natin, uh, dadagdagan or idodoble yung uh, voltahe ng ating kuryente, which is lalakas. Kaya uh, kung mapapansin nyo, kapag hinawakan nyo yung spark plug, then in-start nyo or kinik nyo, mag-ground kayo. Kasi napalakas na ng ignition coil. And yung pinaka-last naman, ayan. So, ito yung pinaka-last guys, uh, last guys, ano, and uh, yung pinaka-importanteng wire sa lahat ng uh, wire. So, yung kulay ng wire na to And uh, balik tayo sa positioning. So sa baba naman siya, uh, right, lower part ng right. So yung kulay ng wire na to is, ayan, again, may black na naman, black na may stripes na red. Okay. So puro black na lang guys, ano? Yung una, black na may stripes na white, kill switch. And uh, ayun, black na may stripes na yellow, ignition coil. At yung pangatlo, black na may stripes na red. Ito yung ating uh, main coil na tinatawag. Yan. Kapag ka sinabing main coil, uh, automatic, galing ito sa ating stator. Yan, automatic galing yan sa ating stator. So yung main coil, yung pinaka malakas mag-supply sa ating stator, uh, dyan lalabas. Kaya nga kapag ka umikot na yung motor natin, naglalabas na yun ng electromagnetic current, which is uh, A C type, and uh, siya yung pinakamalakas mag-supply. Kaya uh, yung supply na yun, pupunta yun sa C D I, then uh, yung C D I, ika, uh, i-imbak niya yan sa loob, and uh, kapag ka umikot ng umikot yung ating magneto, matitrigger yung ating pickup coil, or yung trigger, or yung pulser. So kapag ka na-pick up niya na, boom! Isusupply niya na dito sa may ating ignition coil or black na may yellow. Siyempre, para mag, uh, para gumana yung buong system ng C D I natin, kailangan natin ng ground. And lastly, para uh, mapatay nyo or uh, ma-off nyo yung makina nyo or yung motor nyo, kailangan ng kill switch. So sa kill switch, tatakbo naman to sa ignition switch. Ayan. Oops, kamali pa. Okay. So napakasimple lang guys, ano? Bali yung position nilang ng uh, pins natin yung uh, tutorial natin dito. And uh, in-explain na rin natin yung function ng ating C D I. Okay, so bali hanggang dito na lang at uh, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.